So ayan mga bossing, papunta kami ngayon ng Samal, no? Ayan, shout out oh, sa mga gabong tao na sa likod. Loy!
So yun nga mga bossing, no, after kaming magbiyahe ng ah, siguro mga isang oras mula doon sa may sakayan ng barge ay narating namin itong destinasyon namin, no, itong Kaputian Beach Park. Ayan. So dito ay na-amaze talaga ako kasi nga ay first time kong makapunta dito, no. At napakalinis ng kapaligiran dito, no, itong beach nila. Sobrang linis talaga. So kasi nga ay first time kong nakarating dito kaya na-amaze talaga ako. At ayan, makikita din natin na napakalinaw ng mga ng tubig, no, ng dito sa dagat. Ayan, napaka pino nitong buhangin mga busing, oh. Ayan, sobrang pino ng buhangin. So ayan, kung gusto nyong pumasyal dito, no, sa beach na ito ay dito lang ito sa may Kaputian, no, sa may Samal dito sa Davao City. So mula doon sa may Davao City, biyahe kayo, no, ng isang oras. Ayan, hanggang dito na lang. Bye-bye!